Para maiwasan pong mapanis agad yung mga disarsang ginagawa natin, ganito po ang version ko. O, painit na po tayo ng mantika. Pagkatapos ay igisa na po natin ng sibuyas, lutuin sandali. Pagkatapos po isunod na natin ng maraming bawang. Mas maraming bawang, mas layo sa aswang. So damihan nyo na po. Lagyan po natin ng asin para dito pa lang may timpla na. Isunod na po natin ang pamintang durog. Halu-haluin po ng konti. Pag nasangkutya na yan sandali, ilagay na po natin itong hotdogs. Karamihan po sa huli nilalagay itong hotdog, pero unahin na po natin at nang maluto na kasama yung ating mga aromatics. Tapos po isunod na natin ang ating giniling na baboy. Halu-haluin po sandali sa malakas na apoy hanggang sa magbago na po ang kulay. May katagalan nga po bago maluto ang ating giniling, pero importante po yan na halos lutong-luto na ang giniling bago po natin isama yung susunod na rikado. Mga sampung minuto ko po itong hinalo-halo. Pag ganito na po ang kulay, eh, okay na yan. Ilagay na po natin ang ating mushroom sa lata. Haluin po uli. O isunod na po natin ang ating tomato paste. Tansyahan na lang po kung gaano karaming tomato paste ang ilalagay nyo. Dito po kasi sa four hundred twenty-five grams na giniling eh, kalahating lata po ng tomato paste ang inilagay ko. O isunod niya po ang ketchup. Kung banana ketchup po ang ihalo nyo, mas Pinoy na Pinoy ang dating, ayos po yun. Ilagay na po natin ang isang maliit na lata ng tomato sauce. Tapos po ang ating spaghetti sauce. Nako, wala po akong Filipino spaghetti sauce din sa pantry ko. Kaya ang ginamit ko po eh yung spaghetti sauce na meron ako. Pero ang style naman ng pagluluto natin eh Pinoy na Pinoy pa rin. O haluhan po, po natin yung sandali. At hayaan natin kumulo para tumagal po ang ating spaghetti sauce at hindi mapanis. Yun po ang sikreto. Takpan po natin sandali. Lagyan po natin ng cream. Madalas po, all-purpose cream ang inilalagay. Eh, gagamitin ko po itong cream of mushroom sa version na ito ha. Ito lang po meron ako eh. Haluin po sandali. At eto na. Kung gusto nyo po na condensed milk ang ilagay nyo, bahala po kayo. Meron po kasing naglalagay noon. Ang ilalagay ko po ay ilang kutsarang asukal na puti. O haluin nyo na po, tikman nyo na. Kayo na po ang mag-adjust kung okay na po sa inyo lasa. Patis po ilalagay natin pampaalat. Pinoy na Pinoy, di ba? <laughs> Patis sa spaghetti. Tapos po eh, ginayat na keso. Cheddar cheese po ang ginamit ko. Haluin po yan sandali at hayaan nating matunaw yung keso sa sarsa. Lalagyan ko po ng maraming pamintang durog ha. Sa huli po ha, pero wala pong pilitan kung ayaw nyo. Kadalasan po, mas maalat dapat ang spaghetti sauce. Dapat kasi pag isinasama nyo na yung pasta, tumatabang po ang dating kung kakaunti lang ang pampaalat. So, lalo na kung tipid na tipid ang spaghetti sauce ng pasta, kaya alatan nyo na po. So, pakuluan po natin ng maigi para lalo pong tumagal ang sauce at hindi mapanis. Yun po ang sikreto. Pansin nyo, lumalabas na po ang mantika, oh, bumubula-bula na. Kung itatabi nyo po ito at hindi nyo muna kakainin, dapat po palamigin nyo muna bago nyo po ilagay sa refrigerator para hindi po lalong mapanis. Siyempre, lulutuin na po natin ang spaghetti. Wala nang ano ha, asin yan ha. Wala na ring mantika yung tubig. Basta ilagay nyo yung pasta, lutuin nyo according to package instruction. O hanguin po natin yan. Salain.
Maaaring sa ibang lahi hindi nila maintindihan kung bakit matamis ang spaghetti natin, pero ito po ang nakagisnan natin eh. Sanay na sanay po tayo na matamis ang sarsa ng ating pasta. So ang tip ko sa inyo, dapat po kumulo ng maayos ang sarsa. Palamigin bago itabi sa refrigerator. Alatan ng kaunti ang sarsa para hindi po kayo dagdag ng dagdag ng keso habang kinakain nyo. Kung nagustuhan nyo po ito mga kaibigan, kung nagustuhan nyo version ko ng spaghetti, i-share nyo naman at itag nyo ang mga kaibigan nyo, kamag-anak at kapamilya nyo. Sigurado po ako magugustuhan nila ito.
Basta mag-comment po kayo din sa baba't babasahin ko kung ano rekadong gusto nyong ilahok ko at anong ulam ang gusto nyong ibahagi ko sa inyo. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ron Bilaro po!